Hello guys, what's up? And welcome back to our YouTube channel. So for today's video nga po, isi-share ko naman po sa inyo yung benepisyo nga po ng paborito nating tofu or tokwa. Ayan, o kaya naman ay taho. Ayun, so ito po yung mga benepisyong makukuha natin pag kumakain nga po tayo ng tofu or tokwa or taho. Ayan. And unang-unang benepisyo niya, without further ado, simulan na natin, ay pampalakas ng muscle. Ayan, so sa mga may mga weak muscles dyan, kailangan pala kumakain din tayo or dapat din pala na i-consider natin ang tofu, tokwa, ayan, or tokwa para naman lumakas yung muscle natin. And pangalawa nga po ay pampatibay ng buto at ngipin para naman sa mga conscious din sa kanilang mga ngipin dahil alam naman natin mahirap mawalan ng ngipin. So pampatibay nga po siya ng ngipin at mga buto natin. So para sa mga takot din magkaroon ng osteoporosis, mainam din pala ang tofu or tokwa. And again, another one natin, yung mabuti para sa may diabetes. Ayun. So, wow. Actually, ngayon ko lang nalaman to na mabuti pala siya for diabetes. And number 4 naman ay makakaiwas sa osteoporosis. Yun na nga yung sinasabi ko kanina. Ayan, dahil para sa buto at ngipin. Dahil kung inalagaan po natin ang ating buto, makakaiwas po tayo sa osteoporosis. And isa pang benepisyo ng tokwa or tofu ay makakaiwas sa cardiovascular disease or yung sa puso natin. Ayan, cardio. Tama, di ba? Cardio. Wow, yun na nga. Cardiovascular disease, makakaiwas po tayo sa sakit sa puso and panlaban sa breast at prostate cancer. So napaka ganda naman ng benepisyo pala ng tofu or tokwa. Ayan, panlaban sa breast and prostate cancer. So alam naman natin na ang breast cancer ay isa sa leading, <laughs> oh wait lang. So isa sa leading nga po na ikinamamatay ng mga kababayan natin. Ayan, at ang prostate naman ay para naman po sa mga lalaki. So mainam pala talaga kumakain or nagko-consume tayo ng tofu or tokwa or kahit yung ano tawag dito, taho. Ayun. At another benepisyo po niya, makakatulong laban sa liver damage. Uy, kailangan ko to kasi yung liver ko medyo hindi maganda yung ano niya, yung estado niya. So maganda palang kumain ng tofu or tokwa. And again, sobrang mura lang po ng tofu and tokwa dito sa Pilipinas ngayon. So maganda pala na ipang diet na rin natin siguro or ipang sama na rin natin sa mga binibili natin dahil syempre makakatipid tayo pag kumain din tayo ng tofu or tokwa. And masarap na yung tokwa at baboy, ano? <laughs> Ayun lang. So na-share ko lang. And again, another benepisyo po niya ay makakatulong daw sa brain function. So maganda rin pala to sa mga nag-aaral, ano, or madalas ginagamit ang ating brain. So nakakatulong nga daw po ito sa brain function. At last but not the least ay makakatulong sa mga katulad ko, <laughs> ayan, <laughs> Kailangan mag-diet. So napakaganda pala ng mga benepisyo ng tofu or tokwa. So alam nyo na, kung kayo ay hindi masyadong nagkakakain ng tofu or tokwa, ayan, ito na po yung time para naman pahalagahan din natin yung health natin and pahalagahan natin yung pagkain ng tofu or tokwa. Kasi yung iba, alam ko, tinatanggal nila yung tofu or tokwa pag kumakain sila ng tokwa't baboy, yung mga ganun, dahil hindi nga daw nila gusto. Pero guys, ang dami niyang benepisyo, so kailangan nating i-consume din to or kainin din to. And again, ito nga pong mga information na ibinigay ko sa inyo ay galing sa Healthy Info. Shoutout po sa gumawa nito. Ayan, and maraming maraming salamat. God bless. Ingat po kayo palagi. And again, kita-kita po ulit tayo sa another vlog nga po natin. Thank you. Bye-bye. See you again. And stay healthy and stay kind. Bye-bye po. Thank you. Pakishare na rin po and paki-comment na rin po. Mag-comment na rin po kayo sa comment section below. Ayun lang. Maraming salamat po. Bye-bye.